Diba? Pero ang nagiging kawawa dito, yung mga boksingero na potential sana maging world champion, makilala sa buong mundo, hindi na. Kasi nga, pinakain ka agad sa leon. Tingnan mo si Marlon Tapales, ipinakain ka agad sa leon. Sayang, hindi niya, hindi man lang niya na depinsaan o na kaya na nakuhang depinsaan sa mga sa mga uh, mandatory sa mga titulo na hawak niya. Naging unified champion siya sa W B A at I B F. Hindi man niya hindi man lang niya na-enjoy na at least one year or two years na madepensaan niya yung mga titulo na yon. Oh, dahil malaki ang offer eh. It's all about money. So promoter, hindi hindi ang promoter na sakim sa sa pera, wala na niyang pakialam kung matalo or manalo kasi nga matalo or manalo ang isang boksingero, paldo-paldo yung kikitain nila. Pira-pira lang yan. Pero yung promoter na katulad dito sa kay humawak kay Naoya Inoue, ang tinignan kasi nila long term. Long term na pag-reign as champion undisputed ni Naoya Inoue. Yun yung tinitignan. Ito yung promoter ni Naoya Inoue. Ito yung magaling eh. Inaalagaan nila yung boksingero. Alam niyo, ang isang promoter na hindi marunong mag-alaga ng isang boksingero, nako, maging isang division lang yan, maging world champion. Pagkatapos, wala na. Hindi mo na makikita na lumaban yan. Kakalawangin na yan. Tignan mo, ang daming mga, sayang eh, ang daming mga boksingero sa ating bansa naging world champion. Ngayon, wala na, hinahanap na natin, saan ba tong, saan na ba to si ano? Bakit hindi na to nabigyan ng laban? Anong nangyari? Di ba? Kasi nga, napupolitika eh. Yan nga sinabi natin, di ba? Boxing is politics. Boxing is business. Kaya kawawa yung mga boksingero natin na may pangarap para silang pamilya. Eh buti sana kung isang laban, okay na, mabuhay na buong, buong buhay nila, kaya nang buhayin yung pamilya nila sa pera na yon. Eh, kakaltasan pa yan eh. Ang dami pang pagdadaanan ng pera na yan. Kaya nga, sabi ni Quadro Alas, ika nga, paldo-paldo siya, ki, kumita siya ng milyones at totoong kita dito sa T B P kasi iba ang Treasure Boxing Promotion, magbigay ng, ng bayad sa mga boxers kaysa previous promoter niya na nako, kalahati pa ibigay, yung kalahati to be followed lang. Can you imagine? Hindi ako nagsabi niya na si Quadro Alas yung magkapatid. O huwag niyo sabihin, nagsisinungaling sila. E aalis ba sila? Aalis ba sila sa promotion na ito kung mag- magaling humawak? Aanhin mo man na magiging world champion ka kung kikita ka lang ng barya.
Yan, yan, yan lang yun. Di ba? Tignan mo yung ibang mga boxers natin, naging world champion, pero mas mapira pa ngayon si Quadro Alas. Mas marami pang pira si Quadro Alas. Sabi nila, hindi, hindi man yun nagpi-flex. Kasi walang mapiflex. Sinasabi nila, di ba, palabas nila, hindi naman kasi yun mayabang eh. Kasi wala silang masyadong ipagmamayabang kasi nga, hindi, hindi buo o ganun kalaki yung pera na napanalunan nila. Yan po yung ano, real talk talaga. Magalit kayo sa hindi. O sang-ayon kayo sa akin sa hindi. Pero yan yung totoo. Boxing is business. Boxing is politics. Kaya ang nagiging kawawa dito yung mga boksingero natin. Potential sana maging undisputed, maging world champion ng ilang division. Hindi na lang kasi nga pinakain ka agad sa Leon kasi malaki yung offer. Malaki ang kikitain, marami yung marami ang sponsor, ma- malaki ang kikitain ng promotion. Di ba? O ngayon, sabihin niyo sa akin, wala akong alam. Wala kasi akong alam. Kaya ko nasabi to. Nagagalit yung iba sa akin, lalong-lalo na yung mga promotion. Kasi nga, real talk to eh. Totoong usapan to. Di ba? Nagsasabi lang naman ako kung ano yung totoo sa mga galawan sa loob ng boxing eh. Hindi ko alam lahat, pero yung sinasabi ko ay real talk yan. Totoong na mga nangyayari yan sa loob ng boxing. Kaya pinili ng ibang mga ano, pinili na lang ng ibang mga boksingero na tumahimik. Hindi sila magsasabi kung ano nangyari sa kanila sa loob ng promosyon na ito kasi ayaw nila mawala ng laban. Eh kasi kung kasi kung lalabanan mo itong promosyon na ito, eh hindi ka mabigyan ng laban, hindi ka magkaroon ng pera, at least man lang kumita ng kaunti. Eh yung boksingero nga nahawak ng ibang promotion, nahaharangan. Eh yung, yung sa kanila pa kaya na promotion? Sa kanila pa kayang boksingero? Eh, gamitin natin yung utak natin. Huwag tayo magpadala kasi haka-haka. Sabi nila, ito si Casimero mayabang, ito si Casimero ayaw namin kay maangas. Karakter nga eh. Kaya nga sabi nila, si Naoya Inoue the Monster, oh. Ayaw nyo pala ng ano, oh, si Inoue the Monster yung bansag niya. Oh, nagustuhan ninyo. 'Di ba? Iba yung the Monster kaysa angas ha. Yung monster, walang awa talaga yon. Oh. Pero yan lang ang, ang monster na nakita ko na ayaw, natakot lumaban sa labas ng Japan, sa ibang bansa. Lumalaban lang sa sarili, sa, sa baluarte nila. 'Di ba? Kaya nga eh, ayaw nyo kay Casimero kasi maangas, mayabang. Karakter nga eh. Para rin yung movie eh. Karakter ng isang gumaganap dyan. Eh, sa movie, sino pa yung bida sa totoong buhay, sa yung totoong kontrabida. Yung kontrabida sa, sa totoong buhay, sa pa yung mabuting tao. Yan yung totoo.
Oh, si Jonas, one punch yun, uh, one punch, ano yun? Jonas, one punch. Oh. Saan yung pagiging one punch ni Jonas ng mga previous na laban niya? Nawala. Kasi pinapakain kaagad ng mga leon eh. 'Di ba? Hindi ko alam kung anong mga nangyari pero kita, kita, kita naman eh. Sa mga laban, tignan mo. Oh, si, si Nonito The Flash. Bakit tinawag na The Flash? Kasi mabilis yung kamao. Ganon din yun kay ano, gan, ganon din yun kay Quadro Alas. Tinawag siyang angas, kailangan niya mag-angas. Eh may angas ba na humble? Saan ka makakita na angas na sobrang humble? Di ba? Parang kingkoy naman pakinggan o panuorin na angas pero napakabait, napaka-humble sa harap ng kamera. Kailangan niya mag-angas, kailangan niya magyabang kasi karakter niya yun. Wala, wala kasing ibang angas eh sa Pilipinas na, naka, na karakter. Di ba? Pero yun nga eh, may nagsasabi na ayaw nila kay Quadro Alas, pero ayan sila, patuloy naman na nag-update. Sila pa yung nagagalit na walang laban si Quadro Alas. Sila pa yung atat na atat. Sila pa yung nagagalit. Bakit ngayon na walang laban? Di ba? So, but anyway, no, hindi mo mapilit yung ano, yung mga tao. Ganyan talaga eh. Hati kasi yan eh. May fans, may may solid fans, may kontrabida, <laughs> may mga marites lang. <laughs> So ito ah, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel na to kasi ito lang yung channel na Real Talk eh. At uh, ay, may makukuha din kayong impormasyon at matutunan dito. <laughs>